Parang may nahaboy ako hindi maganda. Ang Mister hapon, Mr. Kalib ka ba? Oo. Oh. Ang nasisira uno. Mister Sapot, ako na si Dok. Oh. Unsa ba ako ko yung kahalagad ka niyo. High blood ko! Hi, ah. Ato sa bibihan, Mister Sapot. Yan nga. Yan! <tod> ay sa ay sa Dok! Pwede yung bibi na ipakaon! Oo, bago niya. Eh. Pwede po na, gagaw. high blood yung gamester sa pot bola lang yan 180 over 160 <laughs> Nungutan na ako, Mr. Sapot. Kung saan ba yung mugi kaon nga no high blood mangga? Kung oh, sa kamote? Ha? Uh? Kamote? Maka high blood brain lang. Ang gawin! Kasi lang Parinig kita na. sa mukha! ina na sa mga sabot, kalmata. Kibaw na kung tambal mo, anak. Kabaw mo ka! Sige, kagdagang pangunta na! Gola lang yan. O, oh, lay 1000 Palit o sudan, basta ay lang nag sa kamote. <laughs> o, sa <saan>, imong pamati. <laughs> Kaan, ha? Huh? Oh. na? Oh! Laka. Mm -hmm. Oh! Okay na, na! Ah! Ito yung